Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang limang senyales ng babae kapag papayag siya sa isang gabing pagkakaibigan. So, alam nyo na ang ibig sabihin noon, guys. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po, ang nilalaman ng video na ito ay para sa edukasyon at impormasyon lamang. Hindi nito layuning hikayatin ang anumang uri ng hindi naangkop na kilos o relasyon. Mahalaga ang respeto at pahintulot sa anumang uri ng ugnayan o interaksyon. Kaya narito ang limang pahiwatig o senyales. Number one, pagiging mapang-akit. Ang babae kapag may gusto siya sa lalaki o yung araw na yan ay talagang magpapakita siya tulad ng eye contact, no? Mata sa mata. Ang madalas at matagal na pagtitig ng babae sa isang lalaki. So, iyan po ang una, eye contact po. At ang pangalawa, body language naman ito. Sa posisyon ng katawan na nakaharap na malapit sa lalaki ang isang babae. Paglalaro sa kanyang mga buhok o simpleng mga galaw na nagpapakita ng pagiging komportable at bukas. So, ang ibig sabihin, makikita mo sa kanyang body language ng isang babae, lalo na kapag nakaharap siya sa iyo ng malapit. O kaya nilalaro-laro niya yung buhok niya, ginaganyan-ganyan niya. So, uh, ibig sabihin, yung mga simpleng galaw na yan, yan po ay nagpapakita na komportable po siya at bukas. No? So, yan po yung uh, pangalawa. At ang pangatlo naman ay paglalandi sa pag-uusap. Gamit ang mga pahiwatig, biro o mapang-akit na mga salita. So, alam nyo na yun guys, no? Hindi ko na masyadong isa-isahin pa. Alam nyo na yung paglalandi sa pag-uusap na gamit ang mga pahiwatig, mga biro, o ano pa man yung mapang-akit na mga salita. At ang pangalawa naman, physical na interaksyon. Ano ba ito? Una, pag-initiate ng physical contact ito. So, tulad ng simpleng paghawak sa kamay ng lalaki, pagyakap, o iba pang kilos na nagpapakita ng pagiging malapit. So, ang ibig sabihin, siya po ang nag-i-initiate po, siya ang nauuna na Uh, lalapit sa iyo, sa isang lalaki, tapos hahawak ng kamay, hahawakan niya yung kamay, pagyakap o mga kilos na nagpapahu- nagpapahiwatig na pagiging malapit sa iyo. So yan po ang una. At pangalawa naman, pagtanggap sa physical contact ng lalaki. Ano ba ito? Kapag bukas ang isang babae sa mga hakbang ng lalaki tulad ng paghawak o paghaplos, ang ibig sabihin, kapag ang lalaki ay uh, hinahaplos-haplos siya, no? Kung saan man bagay, uh, saan banda sa kanyang katawan, tapos bukas siya sa mga haplos o mga hakbang na ginagawa ng lalaki, yan po ay senyales na okay, kumbaga, no? So, yan po ang pang dalawa. At ang pangatlo naman, pagiging bukas. Ano ba ito? Ang babae ay maaaring magsabi ng kanyang intensyon o magpapakita ng pagiging direkta sa kanyang nararamdaman. No? So, ibig sabihin, ma- maaaring manggaling mismo sa kanyang bibig ang intensyon at magpapakita ng direkta sa kanyang nararamdaman. Na yun na nga, kung ano man yung nararamdaman niya, talagang direktang sasabihin niya rin. Meron din kasing ganong babae na kusa na talagang siya mismo, lalo na kapag gustong-gusto niya yung lalaki. So, yan po yung number three. At ang uh, number two, ang number four naman, nag-i-initiate ng mga senya- sensual na pagkilos. So, ano naman ito? Yung una, madalas siyang sumasandal, yumayakap o humaharap sa pagkakataong napalapit siya ng husto sa lalaki. So, ang ibig sabihin, siya na mismo ang nag-i-initiate ng mga sensual na pagkilos. Ha? Alam nyo na yung sensual na pagkilos. Siya na yung sumasandal, siya na yung yumayakap, o humahanap ng pagkakataon na mapalapit siya ng husto sa iyo, sa lalaki. So, yan po ang ano niya, yung mga galaw, no, na siya mismo ang mag, uh, mauuna. At ang sunod naman, hindi niya tinatanggihan ang mga alok na maging magkasama sa isang pribadong lugar. So, ang ibig sabihin, kapag uh, okay ang isang babae, lalo na pag gusto ka, hindi po siya tatanggi. No? Hindi niya tatanggihan ang mga alok. Halimbawa, sasabihin ng lalaki na, o oh, pumunta tayo sa ano, sa isang pribadong lugar, gusto kong mag-relax, gusto kong magpahinga, gusto kong mag-shower, o ano man yan, hindi po niya tatanggihan. Kasi nga, yun ang sinasabi ko na kapag ang isang babae ay may gusto sa lalaki, Karamihan sa mga kababaihan, kasama na ako doon, na nagbibigay din kami ng mga senyales, no, na uh, pag sinabing ganito, ganyan, so ayun na. Po, ibig sabihin naman ito kung meron kayong relasyon, no? Kung meron kayong relasyon. So, yan po yung number four. At ang pang last naman natin, ito na yung diretsahang nagsasabi na siya. Maaring sabihin niya na direkta, ngunit may lambing. Tulad na gusto kitang makasama ng mas malapit, o pwede ba tayong magpahinga na magkasama ngayon? So, yan po ang uh, panglas, no, na diretsahan ng sasabihin na niya talaga. Dahil yun na nga ang sinasabi ko, na kapag ang isang babae din ay gustong-gusto niya ang isang lalaki, tapos meron kayong uh, relasyon, no? Hindi ko alam kung anong klaseng relasyon yan. Basta talagang siya na mismo ang mag-initiate o direktang sasabihin niya na na yun na nga, gusto kitang makasama. Hindi lang naman lalaki lang ang nagsasabi ng mga ganito guys eh. Meron ding mga babae. Ako sinasabi ko rin yan dati sa ano ko eh, sa partner ko, di ba? No, kaya yun na, na gusto kitang makasama, ganon ang ibig sabihin. So, kaunting lambing. At ang ibig sabihin noon, hindi ka natatanggihan na anuman ang iyong balak. Pero sa ano yan ang sinasabi ko guys ha, hindi po yung paspasan. Yung ibig sabihin, <laughs> yung may respeto namang ano, hindi naman ibig sabihin dahil may gusto na sa'yo ang isang babae ay parang hindi mo na nirespeto. Hindi po ganon. So ang ibig sabihin, ano, the mutual, uh, the feeling is mutual din. Kumbaga na ikaw at siya ay nagmamahalan kayo. So kahit man yan isang gabing pag-ibig yan, ang ibig kong sabihin, hindi po yung anong klaseng pag-ibigan guys ha. So ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay talagang bukas sa kanya na sumama sa isang lalaki, ang ibig sabihin ay nagpapakita talaga siya ng mga senyales, at ito na po yung mga senyales na ito. So ayan po guys, sana nagustuhan nyo at magkaroon kayo ng idea. Pero sinasabi ko na, no, na ay, ang ibig kong sabihin na mahalaga ang respeto at pagpahintulot sa anumang uri o ugnayan na ng interaksyon. So, ang ibig sabihin, wala pong ano, wala pong sapilitan, wala pong kung ano-anong mga bagay. Dahil, ano, tawag dito, hindi po maganda yon. So, ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat. At uh, may nagtatanong po sa akin na isang subscriber dahil bakit po raw yung ganitong paksa, ngunit ang aking Ang aking ano, tono, yung pag the way na magsalita po ako ay hindi po malambing. Guys, binabawal po yung mga ganon na parang pang-personalan, no? Yung personal, dahil hindi po personal ang ginagawa ko, guys. Ito po ay para magbigay ng impormasyon, no, sa mga mag-asawa, sa mga magkasintahan. Yan po ang nature ng aking niche sa aking channel. Hindi po yung uh, personal po na mag, uh, ano ako, yung mag-flirt sa sa mga manunood. Ibawal po yung ganon na parang uh, pang-personal ang ginagawa ng ganito. So, ang ibig sabihin, uh, sinasabi ko siya sa normal na may pag-aaral. Ibig sabihin, hindi po yung inaano ko, yung binabago ko ang aking ano na parang parang nag uh, ano nag uh, flirt, no? So baka maano tayo niyan. Maano tayo ng YouTube. Kaya pas, pagpasensyahan niyo na po na direkta lang po ako nagsasalita nang wala pong pabago-bago ang tono na parang nag, naglalandi o nagfi-flirt, no? Pagpasensyahan niyo na. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang